Panoorin niyo itong video na to kung paano ang isang 73 years old woman umakyat sa puno ng apple. Diyos ko day, ako'y takot na takot. Tingnan mo naman, pinipilit niyang umakyat sa puno. Tinutulungan naman itong isang kaibigan naming si Linda. Ayan, Diyos ko, ako'y talagang takot na takot. Tapos, hindi siya nakontento dahil hindi siya nakaakyat doon. Ayan, kumuha ng ladder yung kanyang kapatid at siya'y aakyat sa ladder. O ayan, matangkad yung apple, kaya gusto niyang akyatin. Itong kapatid naman niya ay pinayagan yung sister niya na umakyat doon sa puno. Kaya ayan, panoorin niyo guys. Ayan. So, nakakuha siya doon. Okay pa siya dyan dahil yung kanyang paa ay nandun pa sa ladder. Pero ako'y takot na takot nung umakyat na, iniwan niya yung ladder at siya'y pumulupot na doon sa branch. Ay, ang nipis po ng branch. Kaya ako'y natakot at nag-hysterical ako dyan. Pero hindi ko na pinakita, ipa-voice over ko na lang dahil muntik na akong tumawag ng isang 911 sa kanyang ginawa. Ayan, oh, kaya nyo ba yan guys na umakyat sa puno ng apple tree? Ayan. So, enjoy na enjoy siya. Ayan, akala mo walang nangyari. So, pag inaabot niya yung mga mansanas, mga bunga ng mansanas, inaabot at inihahagis niya doon sa kapatid niya. Ayan, lumambitin siya na parang monkey. Inabutan pa ng PVC pipe para na lang, tawag dito, abutin yung mga mansanas at para mahulog na lang siya dahil malalayo. Oh my God, talagang gusto ko nang tumawag ng 911. Ako'y takot na takot sa kanya dahil tingnan mo naman ang liit ng branch ng mansanas tapos inakyat niya. Kaya ako'y natakot ng husto. Pero nakababa naman siya ng ligtas at nang nakakuha kami ng dalawang bag ng mansanas. Yan yung pangyayari sa araw ng Sabado doon sa apple picking namin sa bahay ng aming kaibigan. Ayan. So, guys, maraming maraming salamat sa iyong panonood. Keep watching and follow me for my YouTube channel. Ang aking pangalan ay Filipino-Jersey Life.
Okay guys, follow me for more videos. Ayan. So, kinpilit niyang inaabot yung iba pang mga hinog na mansanas doon sa tuktok ng puno ng mansanas ni Linda Gibson. Dito yan sa New Jersey. Okay guys, thank you for watching. Maraming maraming salamat. Bye-bye. Ayan na ang kanyang na dampot na mga mansanas. Okay? Bye-bye. Gagawin natin yan na apple cider vinegar. Okay guys, thank you.